Darryl Yap, natapos na ang pelikulang Pepsi Paloma, inaming kulang sa pera at koneksyon. Alamin sa EYESPOTTED Report ni Anton.
Kinumpirma ni Darryl Yap na tapos na ang kanyang controversial film na The Rapist of Pepsi Paloma na naging Pepsi Paloma na lang. Ayon kay Darryl, nakatakda na niyang ipareview sa M T R C B ang kanyang pelikula. Sa kanyang Facebook page, ipinost ni Darryl ang kanyang pasasalamat sa mga taong tumulong at sumuporta para magawa niya ang kanyang pelikula. Ayon sa kanya, maraming hadlang ang paggawa niya ng nasabing pelikula, kabilang na dito ang pag-pull out ng mga distributor, pagbawi ng permiso para sa mga gagamiting kanta, pagharap sa mga reklamo at marami pang iba, pero natapos umano nila. Kabilang dito ang pasasalamat niya sa mga musikerong tumulong para magkaroon ng all-original soundtrack ang The Rapist of Pepsi Paloma at hindi hindi niya raw makakalimutan ang tulong ng mga ito. Ayon pa rin kay Darryl, nakaukit na sa kanyang puso ang mga taong patuloy na nagpapahayag ng suporta at paniniwala. Sa huling bahagi ng caption nito ay sinabi nito ang mga katagang maaaring kulang sa pera at koneksyon pero hindi kami kapos sa tapang at paninindigan. At iyan aking balitang showbiz para sa impilang may todong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.